Hi guys! Good morning everyone! Ngayon po, nandito na po tayo sa bahay at nakalabas na po si nanay at ngayon po, nakainom na rin po si nanay ng gamot at tapos na rin po kumain si nanay. Ngayon po, kahapon po kasi ay naglaba po ako kahapon mga kamuning ng mga damit. Wala na akong masuot mga kamuning, no? Kaya ngayon, natulog ako guys, nakasama ko yung mga damit ko, di ba? Yapos-yapos ko po yung damit ko po kagabi. Ayan. So, ngayon po, ang gagawin ko po ngayon ay magtitiklop tayo ng damit. Ayan. Para meron po kayong mapanood po sa aking YouTube channel. At matagal din po ako, wala po akong update sa aking vlog mga kamuning, no? Kaya ngayon po, magtitiklop tayo ng damit. At may natuktok. Mga kamuning, wait lang. Bakit? No?
Baba.
Ano?
Baba.
Hindi narinig.
Babaog.
Kaya natin ba ano si taga SJM mga kamuning. Wait lang guys. Balik sa 30. Bakit, ano, bakit ganyan? Bakit ganyan? Balik mo yung 30 ha. Tama na po ang bawat sa kanilang 20-20. <laughs> So, nagtitiklop ako ng mga damit guys. Ayan, ulitin natin yung mga damit na mga natiklop natin dati. So, kapag may paghinika, kumakamay, ito po yung aking gagamitin. Bomba. <laughs> Diba? So, guys, so, meron akong passport na hindi ko pa ito nagagamit. Kahit isang bansa, hindi ko pa ito napatatatakan, mga kamuning. Pero ako talaga, gusto ko talaga mag ibang bansa, guys. Visa. Visa na lang. Kailangan nito mga kamuning eh. Diba? Guys, yung labi ko mga kamuning, lagi na lang ano, lagi na lang puputla. Ngayon po, maglagay tayo ng pangpula ng ating labi. Lagi kasi siyang putla, guys.
Di ba? Okay na yan. Kahit hindi masyado pula. Pink pala. Ngayon po, tutuloy na po natin yung ating nakanisukli. Bakit 10? Ay. Sukli sa 50 pesos, 10 peso, 10 peso. <laughs> 10 piso! Woo! Guys, magtiklop na tayo. Tuloy na ang laban, guys. So, magtagal-tagal tayo, wala tayong upload sa ating channel. Kaya kailangan natin mag-upload. Yan. Kasiksi pa ng damit na rin. <laughs> Ay, nako. Ano pa naman ito, mga pantulog, ganun. Mamaya lalabas tayo, ilalabas ko mamaya si nanay para magpapahangin si na Mother Earth, mga kamuning, no? Matagal na kasi hindi nakapagpahangin na nanay. Ay, lagi lang nasa ospital. Buti naman po, awa ng Diyos, eh, nakalabas na po ang nanay. Kaso nga lang talaga kahapon, nung pagkalabas namin at pagkauwi namin dito sa bahay, si Mother, parang balak ulit bumalik sa ospital, pero wag naman po sana na dito na lang magpagaling si nanay dahil ang laki ng bill lagi pag nasa ospital ang nanay. Kawawa lagi ang bulsa ni Kamuning. <laughs> Ay! Naku po. Shoutout nga po pala kay Tita Ren, Tita Jocelyn, Tita Sally, kay Cartero ng Shuttle, and kay Tita Marisa Larios, and kay Ate Maricel, and Tita Palonia, and Ate Lisa, shout out po. And Mami Kay, shout out po sa inyong lahat. Thank you po sa lahat ng mga hindi nag-skip ng ads. Kay Tito Benedict Mariano, shout out po sa inyo. Thank you, thank you po ng madami. At Tito Bruce, and good morning po sa inyo. At thank you din po, Tito Bruce. Ingat po palagi sa araw-araw na iyo pong gagawin. At sa inyong lahat din po, mga kamuning, no? Ayan.
Sobrang init sa Pinas, guys. Ang inyong kamuning ay hanggat buhay, hindi titigil. Kahit magngada kuba-kuba na, guys. Sana maano, merong mag-over sa akin na sa ano, ibang bansa, mga kamuning. Para makapagtrabaho tayo doon. Kasi hindi ko po alam kung hanggang kailan po ang vlogging. Kaysa ngayon po, nabagsak po yung ating channel, mga kamuning. Kaya kailangan po natin maghanap buhay. Kailangan po natin magtiyaga. Mamaya pagdating ng kapatid ko po galing school, yayain ko po yung maglaot po kami, mga kamuning. Kasama ko sa mga lalaot para meron akong upload, meron kayo mapanood po sa akin. Kasi mahirap na kapag wala kang upload. Tsaka, ang tagal ko na rin po hindi nakakasama sa laot, mga kamuning. Taon na rin po. How many years? 3 years or 5 years? 5 years. Ah, di pala. 3 years. 3 years ako hindi nakakapag-sama sa laot po. Kaya sasama tayo, guys. Pero doon ulit ako sasama sa pinagsamahan ko po dati. Doon sa Wawa. Yung doon ako ay 3 days ako sa laot. O, diba? Napapasuot ko pala to sa nanay. Mga kamuning. Pasuot ko to para hindi malamigan ang nanay. Kunti naman yung aking mga damit, mga kamuning, kasi yung mga damit ko po doon, nandun po lahat sa Burias. Nandun po lahat. O, diba? Tiklop-tiklop din pag may time. Bigyan mo din ng time ang mga damit. <laughs> Tagal ko kasi yung ano. Nung isang araw lang kasi ako nakapaglaba, tapos kahapon lang ito yung mga damit. O, diba?
Shoutout nga pala kay, ano, kay Kuya Japer, mga kamuning. Kumpare na kami ng kuya. Hindi lang ako naka-attend sa binyag ni Kuya Igor doon sa Lipa, mga kamuning. Gawa. At alam niyo naman po, mga kamuning, kailangan po ako ng nanay ko po dito sa bahay. Yung panahon po kasi noon, ang nanay po ay nasa ano pa, nasa hospital pa, mga kamuning. Tapos, sasabay sana ako kina Kuya Japer. Kaya lang talaga, mas kailangan ako ng aking nanay dito sa bahay. Sayang nga, mga kamuning eh. Saglit lang, saglit lang yung binyag doon. Dapat pala sumama ko kay Kuya. Nakabalik din agad si na Kuya Japer eh. Galing doon sa Lipa, kina Kuya Jan Igor. Magano na kami ng Kuya Japer, kumpare na. Kumpare na kami ng Kuya. <laughs> Ano? Kuya Parin Jeff. <laughs> Kuya Parin Jeff. <laughs> O, diba? Akala ko nga, mga kamuning eh. Akala ko hanggang kuya lang yung ano ko kay kuya. Yung pala magiging kumpare ko kuya dahil sa anak ni Kuya Igor. Dahil sa kay Kuya Igor, mga kamuning. Ayun. Yes, baby.
Baon.
Ha? Ayan yung guys, yung aking kapatid. Baon daw.
Hello.
Napasok na si Lian. Pero may wallet natin. Yeah. 20 lang baon ha.
Iyo.
Ano niyo? Ah, 13.
Kuya.
20 din.
Pang-almusal.
Balik mo ang 20. Ah, balik mo ito dyan ah. Ano na?
30. 30.
30, balik mo sa akin ha. Ay, balik mo yung aking 10.
<laughs> Kaya mo na.
Mautak ka. Ano niya mo na? Balik mo yan dyan. Tama na ang 30 ang baon. Balik mo yan dyan. Kamusta ako sa pira?
Suyod.
Wala akong pumuyod.
Two?
Magpuyod ka na.
Marunong.
Ha?
Marunong.
Din eh.
Huwag na ako na.
Po.
Po.
Woo!
Woohoo!
Po.
Po.
Go.
Go.
Baka wala ka dyan short ha.
Meron.
Tingin.
Hindi naglaban na ate. Eh, kuya.
Tingin. Tingin.
Oh.
Maganda na shirt dyan. Maganda.
Yun, hindi mo ginagamit. Hindi na sa akin to eh.
Baliktad. Ayusin mo.
6 pala ang. Sikli.
Mamaya, mga kamuning, 7 p.m. Papainumin ko na si nanay ng gamot.
Ate, bili mo ako mamaya surag ha. Kuya, ano hinahanap? Ginagawa surag. Jay? Ate.
No.
Wait lang!
Wag na. Ang 20 ha, balik ha. Ayusin ang shirt, hoy. Ayusin. Yun eh. Ayusin.
Pipi. Wait lang! <coughs> Hindi ate. Ano, kuya? Pasok na kami.
Bilisan mo, bilisan mo. Late ka na.
Late na daw. Ito, di pinapantiyahan. Late na.
Bilisan mo na. Tawag ka na ng kuya.
Ano na? Na!
Ayusin mo ang palda mo liyan. Tabingi.
Pasok ni 20 mo.
Akin yung sukli kong 20.
Akin na, na.
Akin to eh.
Oh, sukli na yan.
Ay, sukli. Akin na. Ato mo ng baon mo, oh. Akin na yan. Akin na yung 10. Kunin mo yung 10.
2,
Late na ako. Akin na yung 20. Ay, 50. Oh, baon mo na yan. Akin na yung 50. Ito 30 baon mo, oh. Lahat na. <laughs> Oo, tapakan pa ko ni Lian. Nakakuha ng 20 si Lian doon sa aking short. <laughs> Sinabi mo pa, ha? <laughs> Ayun guys, tapos na tayo magtiklop ng damit.
Pinauna ko na ang nanay mga kamuning kasi lobot na yung ating GoPro. Hindi lakad na eh. Ronnie! No. Wow, ang linis ng tignan ng bakuran mga kamuning.
Di ba maganda na?
Maganda na tignan. Di ba? Guys, sa mga gusto mag-arkila ng kubo, pwede po dito sa amin mga kamuning. Ayan. Ang tatay po nag-aasikaso po niyan. Dito sa kabila, okay na rin oh.
Ay, saan mo punta?
Din eh.
Ba't ba yung may pag ganyan? Oh. Yes.
Brownie, no. Para tayo magpapaaraw. O, diba? Ang ganda tignan, guys. Ang linis. O, diba? No, tinanggal kasi dito yung ano, yung bangka. Shoutout kay Tatay Lando.
Morning.
Good morning. Doon sa baba na eh. Paaraw tayo, paaraw. Gamot yan sa katawan, mga kamuning. Papaaraw nga, nanay. Walang araw dyan sa taas.
Ay, mainit na dyan. Eh, sandal mo dun, oh.
Sabi mo?
Eh, sandal mo, no.
Kaya nga lumabas, magpapaaraw eh.
Ay, tumalo yung balon.
Ha?
Video mo.
Dito nga. Alala yan, nanay. Dito natin ipipesto ang nanay, mga kamuning.
Tao daw. Tao.
Dito sa tabing dagat.
Eh, sandal mo dyan. Ano din, sandal mo dyan. Ano yung mo, oh. Eh, pag ba tumalambong yan, edi, ano yan? Oh. Namang ano yan?
Ayun siya, tatabingi.
Oh.
Paaraw muna, paaraw.
Ayan guys, update tayo sa nanay. Nilipat ko na po si nanay doon dahil sobrang init na po ng araw. At nandito na ang nanay sa tapat ng bahay ni na Kuya Japer. So ngayon po mga kamuning, meron po nire-request po ang nanay sa akin. Ano daw tayo dito, hanap ng ano, ng bisugo mga kamuning. Merong malunggay na may sabaw. Ay! Malunggay na may pandesal. Ah, malunggay na pandesal na eh. <laughs> Malunggay na may ano, isda na may sabaw. Ang layo sa malunggay pandesal te ah. Tingin tayo dito kung meron pa pong isda. Ha?
Tinini.
Bisugo.
Mga bakuko yun, nahabol nga.
Ang bakoko.
Ayan!
Ayun pala oh.
Lakad!
Patayin daw po. Meron pang bisugo. Ayun lang po.
Sabi daw, wag na daw wag na.
Wag na!
Dala na, dala na.
Ibili sana akong isda. Paras lang sa nanay. Wala pala bisugo.
Wala, mga matitigas na isda rin.
Yun laang. Wala na palang ano.
Nanay ma?
Nung nilabas ko kahapon na sa ospital, muntik ko na ulit isugod kagahapon din.
Bakit?
Hindi ko nga maintindihan ang sakit ng nanay.
Ano ba nararamdaman pa?
Hindi ko din maintindihan din.
Ano daw nasakit sa kanya?
Ito. Di ba ano to sa ulcer, di ba? Eh tapos puso ang ano?
Ay, konektado na ang puso.
Konektado ang puso.
Konektado na sa kanya. Tapos may nervyos pa ata.
Doon siya nahihirapan. Meron.
Ayun.
Kaya, nandun ho sa bahay. Hindi pa sa baba. Nandito sa Makoy Japer. Pinapainitan ko po nanay. Hindi, doon po yung natutulog sa baba. Ano natin si Tita Teresa, dumating na ako ito, Ban.
Wala pa na eh.
Pag ano, pag mayroon pong bisugo po, bili po ako ng ano, 1 kilo.
Okay.
Yung maliliit lang, para lang sa nanay. Baka naglilihi ang aking mother. <laughs> Balik na tayo mga kamuning. Nandito na tayo. Wala pala namang isda. Bisugo. Puro bakoko?
Pero si Kuya Tubal, wala pa. Ha? Kaya nga, antayin na lang. Guys, bumili tayo ng isda kay Kuya Tubal.
Oo, bago, yan po nakikita nyo nadapot ng mga cooler na yan. Yan po yung mga baraso.
Mga bara.
Oo, yan ho, yan.
Kung
<laughs>
Yan.
tawagin niya, ayan na mamaraso.
Ay, ara, tiga kilo.
Oo, yan ho, mga namamaraso.
Ah, Putgison.
Yan.
Ito yung binili natin mga kamuning isda.
Timbangin mo kung ilang kilo yan.
Kahit kung tinawang huli yan, yung mga namamaraso, yan, yan, yan. Yan, yan.
Magkano kaya kilo?
Ha?
Magkano po ba ang kilo?
450 yan sa iyo, 450.
450 daw.
Nako, 450 lang sa iyo. Marami ka namang pera eh.
<laughs> Marami daw.
Una, 350 ang big.
Hey.
Gusto ko.
Nagbili ako doon na yun. Ay, maliliit na garni.
Oh, wala lalagyan.
Ako mo nang nag-uusong.
Ano pa? Tanggalin mo na, Ray. Oh.
Tanggalin mo na yung malalaki.
Sino ba nagdala ng ano?
Hindi naman kung gisubo yan eh.
Kuya.
Sa gisip pa eh.
Sino?
Oo nga.
Yan, sakto. 1 kilo.
Pamilya tan.
Wala.
Isang kilo at isang guwit. Yun. Isang kilo, isang guwit.
Wala naman ni. Kuya Uyong, ikaw, kita.
Okay, oo. Kahit na, ito.
Are, akin na rin.
Yan na po ang isda.
Isang kilo, isang guwit.
Yo, isang kilo. Dami.
Ah, ito, Kuya Tubal.
Akala ko ba, nasa timba.
Dami.
Ah, plastic.
Kablaan.
Ah, plastic.
Maganda pa naman sa amin.
Yo, yo. Yung, tama nga ba?
Ano na? Hindi kasi.
Pa naman.
Pahinga, pahinga. Ay, bigyan mo na nga maliliit na hindi ni.
Kasama yelo. Ano? Mas.
Ah.
Magkano rin?
Ah.
Para magkano rin? Isang kilo, isang guwit.
Kuya Tubal, magkano bang kilo?
Isang kilo, isang guwit.
Yan, taga sa tanongin mo.
350.
350?
350, isang guhit ay 35. Eh di 385.
Bibili na.
Meron na siya, binigyan ko isa. Hininga ni Mark yung isa.
Oh, hindi mo mabigay.
Sabi ko isa muna. Kay Mark nagbigay isa na, Mark.
So, ito ay nabili na natin mga kamuning. Wala pa naman akong idea kung ano bang iuulam ng nanay. Gusto pa ata magulam ng nanay na.
Ayan nga, mas maganda talaga yan.
Gusto pa magulam ng nanay marilat. Gusto pa ata maulam sa ospital.
Ay, wag, ayan.
Pain tayo ng pain.
At bisubong maliliit.
Okay, mamaya ko na babayaran, te.
Hey, nasuko ko sa panagay sa isla, sasuko pa rin kayo. Aba.
Dadala mo dito, wala akong pera.
Yeah.
350.
Ano, Michelle?
Ha?
Kung dadala mo din, hindi ba akong palingin lang.
Alin pa?
Dadala mo din ang bayad na, kaya hayaan sa iyo.
Aha. Aha.
Hindi ka gaya dati kahit hapon yung bayada.
<laughs> Yan, ganyan ang gusto ko sa nanay na naglalakad ba. Gala-gala. O, di ba? Yan, ito na, yung may sabaw, malunggay na na may luya. Kaunti mo naman kumain.
Ay, kakuha na ka. Ay! Say, daming ipit.
Dami.
Tingin akong ipit, bata. Kabait naman. Yung malaking mata.
Yung malaking mata.
Sino ang malaking mata?
Di ako. Si Unggoy.
<laughs> Dito na tayo sa bahay, mga kamuning. Kahit wala pa sa bahay. <laughs> It's yung ano mga kamuning, yung binili ko po kanina ng isda na bisugo. Yan. Kumakain na po ang nanay. Ano po, malunggay na may sabaw mga kamuning. Tapos ang ulam ay bisugo, inihaw. Ayan lang po kasi yung pwede po sa nanay mga kamuning, no. Kain ka pa, nay.
Dami na to.
Hmm?
Dami na, ubos na yan.
Naubos to.
We.
Ano pa? Bila, parang bilao.
Ba, di very good. Ano ulit mamaya ulit? Ganyan ulit.
Hanap na ito.
Ha? Kuya na, naiho na pa lahat ng isda.
Oo.
Lahat-lahat na, ubos na. Ha? So guys, kakain na rin ako mga kamuning. At ako ay gutom na mga kamuning. Tara, picture muna, picture. Picture muna. Picture. <laughs> Picture muna, picture. Picture! One. One, two. Dali, Bye-bye. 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 Tara. Sige na, karga. Bye-bye na sa kanila, bye-bye na. Bye-bye na sa kanila. Bye-bye na sa kanila, dili na.
Bye-bye.
Picture muna, picture, picture. Yeah, dito tingin, dito, dito, dili. Ngiti, one. Ngiti, ngiti, ngiti. Jay, dini. One, picture. Ah. Ah!
Ba?
Sa.
Ba? Ba?
Bye-bye. Sabi sa kanila, bye-bye.
Baba.
Bye-bye. Flying kiss muna, flying kiss. Flying kiss muna. Dali na. Picture na, picture. Oh, picture, picture. <laughs> Ang mukha. Ang cute-cute naman ng bata. Bye-bye. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. <laughs> Bye-bye.